Hi mga mare! Magsa-sunscreen ako para may panangga ako sa araw. Sayang naman ang ganda ko. Charot lang! Magkilay ako para mas lalo akong gumanda. Pagkatapos kong magkilay, gagamitin ko ang aking aesthetic na suklay. Maganda na ba ang mare nyo? Agoy na! Magja-jacket na ako. Sayang naman ang kojik. Hinati-hati ko pa man din. Ang gwapo naman ng batang ito. Naman sa mama. Charot lang! Aalis muna kami mga mare kay nagutom na naman ang bitok namin sa tiyan. Tirik na tirik ngayong araw pero wala akong magagawa dahil nagutom na yung mga anak ko. Ang init nga sa labas mga mare, kaya magpapalamig muna kami dito. Bibili pala kami dito ng Slurpee. Slurpee. Ay, basta bibili kami. Ang sarap nga ng Slurpee. Ang sarap nga ng Slurpee. Agoy, basta nauuhaw kami. Ang sarap na nga lang dito tumira kasi ang lamig nga. Agoy na. Bumili din pala ako ng burger. Burger. Ay, ambot. Basta kakain kami ng tinapay na may palaman. Ginoo ko. Binigyan ko nga yung anak ko ng tinapay, kaso ayaw niya nga. Agoy na, huwag ka mag-inarte anak, hindi pa mayaman ang nanay mo. Habang kami nga ay kumakain mga mare, meron nga nanghihingi na bata. twenty pesos nga lang ang binigay ko sa kanya kasi hindi pa naman ako mayaman. Saka na pag mayaman na ako, magbibigay ako sa mga nangangailangan na kagaya ko. Kahit maliit na bagay nga lang yung naitulong ko, eh masaya na ang puso ko na nakatulong ako. Pauwi na nga kami mga mare, ingat sa amin! Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated kayo sa aking mga videos. Thank you for watching!